Hi guys, I'm Ate Aimee. Happy Okay, let's sing Happy Birthday. 1, 2, 3, Go! Happy Ah, may 50,000 fabulous 50 and fabulous I really mention 50 talaga hindi pwede baker, ko edi 75 hindi ka rin ako matapos ang day quarter, hindi ko makukailis hindi na ko nabila, hindi naman niya karoon na pampuka mm hindi -hmm. na ko nabila May eh? i e boss. May sila. ko boss, it's a fabulous. May na mo raw? Jewelrena. Ano Rolex? Pwede bracelet lang, <laughs> hindi lang relo. I have my cellphone, I have my relo. Ko, Uy, galagte galag ka. Ba bag. Kasa. <laughs> Kasa. Oh, galagte. Aba ko lang ginatan, asin din gina mo. Asin galagte. Ginatan, <laughs> ah. Bisa. Rolex, Rolex. Tasa. Ah, sa so ah, kay per kayo, permission ka ka pa nga. Pichak, okay. togit galing kayo, maano siya, oh. Ma-blender siya. Bidyo, bidyo na yan, bidyo na. Hindi ko masagin. Yung mga yung kakasya pang ano. Hindi dapat ginagisi na sa mga regalo. Correct. Hindi pwede na hindi. Sabi na nga. Ano na? Paglagyan ng asin. At saka customize siya. Eh, 50 and fabulous Jessica. Wow! Jessica! So, thank you! Ano ba tong isa? Ano ba tong isa? Lugaya, no ay, amo na to Ato pa home oh, isa pa? Ano? Ay na. Ara o. yeah Ah, my nice school. Oh, yeah. good. good. Hey, eh, oh, sakto na para di pa lang Wow. Oh, so perfect. Okay. okay. Wow. good Lord, sang um, another year sang akon uton. Uh, Lord, Happy birthday to you. Happy birthday to you. thank you